tuh Bago, piso lang yan, pre Ang ko, piso lang Putang ino, miskater lang, miskater Eight, king, Win Gago na no to King ulit Ang ino, mapag nag ulit yan Paldo talaga Ah, ah Ang ino Hindi tigilan, gagi Piskater pa yan, par Jack, Win pa yan Oh, tong ina, scatter ulit. Gago piso bet. Gago ka talaga paro. Isa pa. Utang ina mo. Na. Gago na to. Utang ina. Piso bet. Gago piso bet lang yan yeah, para double. King, king, king. Eight. Utang ina talaga ako gago palito na talaga po 1-5 na king pa ulit gagi ace pa utang ina ano to ano talaga to gago Totoo to ba to hindi totoo to ako eh gago utang ina ano to hindi ano ako eh. na swerte pare utang ina kasi kanina puro talo ako dito sa gago na to eh Teatro ulit, putang ina. Eight, king, king. Putang ina, hindi talaga pinigilan. Gago. Ina na, gago. Punoin mo ng king par. Puta, scatter doubles. ulit. Ilang scatter yun kanina pa to, gago. Putang ina, kanina 20 na ulit yan. Ngayon, ang dami na ulit. 17 spin, gagi. Scatter ulit, gago. Ulo. Ulo. Tang ina, piso bet lang yan par Umaldo na ako ng kainam inaman. Go, go ko. Go, go ka par King. Gago. Ace ulit. Ace, ace, ace. Putang, hindi nag-ace ah. Ayan, ayan. Putang ina, isan mo. Isan mo. Isan mo. Ace. Ace yan. Yeah, yan. Utang ina uh, talaga. Yan na. May king pa. Gagi. Dami to the Queen pa. Patay na. Kukuinan yeah, pa yan. Queen. Gagi. Lab. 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 Utang ina. Uh, sayang. Kapos katal na naman. Gago. Dalawa. Libo na. Gago. Gago. Ano to? Butang ina. Butang ina. Ano to? Gago ka? Inaubos mo muna Ayun. Inaubos mo na. ulit Ito ina talaga. Ito ang dami pa niyan. Gagi pa queen pa. Gagi talaga. Yan red. Jack ulit. Ito ang ina. Ito ang dami nun. Eh, scatter na naman. Ah, ah. Gusto yung nangyari sa akin to, putang inahit. Ito isa to, 5 na. Putang ina, nagka pera ako tuloy. Pag walang wala akong pera. Ito na itong pa-birthday sa akin, yung Christmas. Kagi ka, ka-birthday ko lang kasi nung 25. Kahapon lang. Ayun sa hapon. Sa katakulit, kagi. Hindi na tigilan. Puta, ano to? Gago to? window mo Gago. Masapakin naman ito ng kainam inaman talaga. Eight, Key, Gago. Gago na to. Queen, ano talaga jack, to? Gago. Love. Ah, Talab po yan. Puto lang yan. Gabi na. No? Puputik lang siya. Mamaya yun. Gabi. Palda na A. naman. Peso lang yan pare. Wala naman. Tinama naman. Tinamaan. Naman. Gabi ka Ace on. Daming ace off. Puta. Sakayang yung ace. Win. Win. Sakayang yung win. Yan nga ace Ang dami yan para Grabe Jack pa Wala Kikingan pa yan Kikingan pa Grabe na Gagay Ang pait <laughs> Gago face Subit tatlong libo At gago ka ba? puta Gago Tama na para. Kaya na yan sa akin. Tama na yun ah. Ito na ba yung bawit? Puro talo ko siya kanina dito eh. Nanip na yan. Hindi yeah. ako maka-scatter dito kanina. Kung di mag-buy bonus ako. Ano mga ganun? naglaro ako? Puro olats, lots. Gusto pero pera no. ko dito eh. Gumawi ngayon. Ganda pa ng bawit. Piso bet lang. Ano uh, naman ito, ito ngayon? Yan na nga. Yan na nga. Oh, una coin pa. Win. Sayang din na coin. Yan na nga. Win. Ito ina na. Pwede lang yan guys. Paldo talaga. Dragon Breaker to. Ah, ang dami yung scatter par. Ano to gago? Yan yung, yung balance ko, guys. Piso lang. Ay, 47 na. Legit to, guys, ha? Dito ano? Hindi demo. Talaga, like, legit talaga to, guys. oh, grabe nga. Ngayon ako nangalo lang ganito. Piso, bit. Ang tindi. Ang tindi. Wala na silang machine. <laughs> machine gago. Puta oh, ka na din yan. Yeah, din. Grabe. Grabe natapos din. Trito. Trito. Puta Gago. Metal breaking. Puta ka bet. Trito.